Good morning, guys! Today's video natin ay i-flex ko lang itong napakagandang pag-drawing sa pader. Nakita ko lang to kahapon eh. Nadaanan ko lang to. Tingnan mo. Hanggang dulo ha. Tingnan nyo siya. Ang ganda, 'di ba? Grabe talaga ang talino ng... Oh, grabe talaga to. Na, may magandang batang dumaan. Aso na. <laughs> Oh, ganda. Ang talino talaga ng Pinoy, ano. Kahit anong gawin talaga ng Pinoy, walang makakaano. Napakatalino, napakagaling gumawa. Isipin nyo yan. Napakalaking pader yan. Mayroon pa bukas, guys, second batch.
What?
Hindi ko lang siya na-flex ngayon, pero ito pa lang ang ipapakita ko lang sa inyo. Gusto ko sanang mag-drawing, guys, kaso lang hindi makapasa ang aking drawing eh. Inaayawan ako ng bond paper. Paano ba yan? Kahit ba siguro kunting ano, drawing, di ko maitsura si Dragon Ball nga lang. Hirap na hirap ako. Siguro ang laki ng sahod ng mga to. Bulaga! Parang si Dragon Ball, no? Parang nag-Super Saiyan ba?